Anim na kasunduan ang nilagdaan ng BARMM at national government para sa rehabilitasyon at muling pagbangon ng Marawi. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Lumagda ang BARMM Government at Department of Public Works and Highways sa isang Memorandum of Agreement hinggil sa pagkukumpuni ng Access Bridge sa Nursalam Village sa Marawi City. Pinangunahan ni Chief Minister Abdul Rauf Macacua ang signing. Sa isa pang MOA, lumagda rin ang BARMM Government, DPWH at DepEd para sa pagtatayo ng school ancillary facilities. Proyektong pabahay naman ang nilalaman ng nilagdaang Memorandum of Understanding sa pagitan ng BARMM Government at National Housing Program. Aquaculture Industry Development naman ang isinasaad ng nilagdaang MOU ng Department of Agriculture, DA BAFAR at BARMM. Pumirma din ng MOU ang National Housing Authority at Marawi Compensation Board para sa turnover ng compensation claims at acceptance documents naman mula sa PPA patungong BARMM para sa turnover ng Marawi Port Facilities. Ang signing ay sinagawa a 11 ng Hulyo sa Lanao del Sur. Naniniwala si Macacua na dapat maisakatuparan ng mga ito ng mabilis, tapat at may malasakit para sa mas maayos na kinabukasan ng Bangsamoro at tungo sa isang mas matatag na Bangsamoro. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.